Hello guys, yan po yung Mount Apo located sa Kidapawan City. O, pwede din yan sa Digos City mga idol. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Diba? Kahit malayo, kahit dito ako ngayon sa Tagum City mga idol, kitang kita pa rin yung taas ng Mount Apo. O, diba? Yan po yung Mount Apo mga idol. Dito ako ngayon sa Tagum City pero kitang kita pa rin yung ano mga idol. Hmm. See? Yan po kasi yung pinakamahaba, pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas. Ayan, yan po yung Mount Apo guys na located sa Mindanao. Malapit lang yan sa ano po, Kidapawan City. Hmm. Pwede din yung daanan sa papuntang Davao City, Digos City. Ayan. Ayan po, ayan po. Kitang-kita no, di ba? Okay, thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video para updated kayo sa ating mga bagong upload. Don't skip ads na rin mga idol. See you in my next video. Bye-bye. I love you all.